Abiso sa mga commuter, sanib puwersang tigil pasada ang ikinakasa ng dalawang transport group ngayong Christmas season hanggang sa matapos ang taon. Ito ay upang tutulan ang ibinabang memorandum circular ng LTFRB na nakatakdang bumawi sa prangkisa ng mga tsuper na hindi mapapasailalim sa PUV Modernization Program ng gobyerno. May balitang A2Z si Ian Maghanoy.
Kapit-bisig ang transport groups na PISTON at MANIBELA nang tumulak pa Mendiola Peace Arch sa Maynila pasado alas 3 ng hapon kanina. Dito, inanunsyo nila ang pagsasanib puwersa sa pagkakasa ng 2 linggong tigil pasada ngayong Kapaskuhan. Ilulunsad ang transport strike sa Lunes, December 18 hanggang sa December 31, ang deadline ng consolidation ng mga tsuper upang makapag-apply ng prangkisa sa ilalim ng PUV Modernization Program. Paraan daw kasi ito ng grupo upang mariing tutulan ang ibinabang Memorandum Circular 2023-05 ng LTFRB ngayong araw.
Magpapasko, magbabagong taon, ito ang sasalubong, ang ibinigay na pamasko ng Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kawalan ng hanap buhay ng ating mga kasamang tsuper at operator.
Kapag hindi nga kami nag-consolidate, ay automatic na wala na kaming karapatan bumiyahe ng January. Kaya ito ay nakakagigil, no? Dahil tayo naman ay tao tayong nakikipag-usap.
Sa ilalim kasi ng memo ay babawiin ng LTFRB ang prangkisa ng mga tsuper sa pagpasok ng 2024. Partikular na sa nasa 30,000 na mga tsuper na hindi pa rin nagpapakonsolidate ng kani-kanilang unit sa ilalim ng PUV Modernization Program. Ibig sabihin, hindi kikilalanin ng gobyerno ang rehistro ng mga jeep na ito bilang public utility vehicles hanggat hindi sila tumatalima sa memong ito ng LTFRB.
Patunayan dapat ni BBM yung sinasabi niya noon ng panahon ng eleksyon na hindi niya iiwanan ang sektor ng transportasyon. Sabi niya, basta't maayos, walang dahilan para hindi ito makapag-renew, hindi makapagserbisyo sa ating mamamayan. Pero bakit pumayag at bakit pumayag siya na tanggalin ang ating mga prangkisa, imasakir ang kabuhayan?
Babala ngayon ng PISTON at MANIBELA, posibleng magkaroon ng krisis sa transportasyon kung hindi sila pakikinggan.
Ang ating mga mananakay, saan nasasakay pagdating ng January 1?
Sa panig naman ng Department of Transportation, itinatanggi nitong mapaparalisa ang transportasyon sa bansa pagdating ng Enero 1. Ayon sa ahensya, may iba naman raw pampublikong transportasyon na pwedeng masakyan. Habang ang mga tsuper na nakapag-consolidate na ay papayagan pa rin ng gobyernong mamasada, pero hanggang December 2024 na lang.
Meron ng programa ang gobyerno wherein, one, papayagan pa namin silang pwede bumiyahe for a while.
Two, there are other modes of transportation. Meron tayong mga malalaking bus, maliliit na bus, may mga tricycle dyan, mga sa taxi na pwedeng magpuno sa mga biyahe.
Sa ngayon, plano ng DOTR na bumaba sa mga LGU para hikayatin ang mga tsuper na i-consolidate ang kanilang prangkisa sa iisang kooperatiba. Matatanda ang una nang nanindigan ang Malacanang at LTFRB na hindi nito iuurong o kakansilahin ang December 31 deadline ng aplikasyon sa PUV Modernization Program. Para sa Balitang A2Z, Ian Maghanoy.